Philippine Army nakiisa sa pagdiriwang ng makulay na Kasanggayahan Festival sa Sorsogon. Alamin natin ang buong detalye kay Ali Aguilar.
Sa pagpapakita ng diwa ng pagkakaisa at kahandaan, lumahok ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa Makulay na Kasanggayahan Festival Parade na nagmartsa mula sa Sorsogon Sports Arena patungo sa Provincial Capital ng Sorsogon nitong ika-14 ng Oktubre. Tinawag itong Parade of Resources, isang pangunahing bahagi ng festival na nagtatampok ng iba't ibang mga kagamitan, tauhan at rescue vehicles na mahalaga sa kahandaan ng probinsya sa anumang sakuna.
Ang ine-expect ko po ngayong Kasanggayahan Festival is maging mas memorable at mas maging unique sa ibang past Kasanggayahan Festival na naganap as mas mag-enjoy ang mga Sorsoganons.
Sa temang Experience Beautiful Sorsogon, Celebrating 50 Years of Kasanggayahan, pinasigla nito ang pagkakaisa ng lalawigan sa pagpapalago at pagpapayaman ng kanilang kultura. Ang Parade of Resources ay nagkaroon ng aktibong pakikilahok mula sa 903rd Infantry Patriot Brigade, 22nd Infantry Valor Battalion, 31st Infantry Charge Battalion, at 3rd CMO Company ng 9 CMO Battalion at iba pang unit ng Philippine Army at Philippine Air Force. Kasama rin sa mga lumahok ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Coast Guard, iba pang ahensya ng pamahalaan at mga public and private school institutions.
Ine-expect ko po dito sa Kasanggayahan ay maging successful po yung event at maging masaya po itong event na to at wala pong mapahamak na tao.
Ang taunang pagdiriwang na ito ay nagsisilbing plataporma upang palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng national government, non-government organizations at lokal na pamahalaan na nagtataguyod ng kaligtasan, katatagan at kapakanan ng komunidad ng Sorsogon. Kapayapaan para sa lahat. Ali Aguilar, Spear News.